So hello guys, it's Florenda's Mix two point zero and welcome to my channel. So for today's video ay share ko sa inyo ang aming ulam sa tanghalian guys. So kakain ako ng tanghalian, ah, naka voice over tayo ngayon kasi nga po um, ang pangit ng ano, ang pangit ng maingay siya yung video ko sa mga oras na to. So ayan guys, no, nag-sign of course na ako, mag-start na akong kumain. So pag nagkumain ako guys, pag na, nagsa-sign of course ako, ang sinasabi ko lang, Jesus Maria Joseph Lagpot mga dautan pabiling kaayuhan. Nag ano na ako, nag-start na akong kumain dyan guys. Ang sarap humigop ng sabaw na medyo mainit-init guys, no. At ito naman, ayan, yung malunggay. Yan, yung malunggay na yan guys, yung hindi siya, ano bang tawag niyan sa probinsya, wala gihuros ba? Yung buong malunggay pa na lulutuin lang natin ng buo siya. So masarap pala ang ganyang style ng malunggay, lalo na pag ang malunggay ay bata pa. So magbisaya ako guys, no, nahirapan man ako sa kalisod eh. So mauna siya guys. Siguro madalas naman ang iba namang mga kapwa ko dito, vlogger or content creator ay mga Bisaya naman. So siguro naiintindihan naman nila pag nagbibisaya ako. So yung malunggay na yan guys, uh, masarap pala siya na panood ko kasi yan doon sa kabila kay Lolo M, kay Sir Derek Uno ata yun, Sir Derek Uno. Sa kanya ko napanood na tuwing kumakain po siya, tuwing nagmumukbang siya. So tuwing nagmumukbang siya guys, lagi talagang may malunggay na yan, ganyan, nabuo pa lang. So masarap talaga totoo guys, lalo na pag ang sahog ay isdang pinirito. Totoong masarap po talaga siya. So ayan guys, panoorin nyo lang yung pagkain ko dyan. Marami akong may mga sinasabi pa ako pero ang pangit talaga ng ano, video ko. Maingay siya, maugong siya na video. Kasi guys, siguro kaya ganun dahil doon ko to record sa isang cellphone. Tapos pinasa ko lang dito sa cellphone na to kasi mas malinaw kasi yun. Ito kasi ay sira na ang kamera. Kaya siguro ganun ang nangyari.
Ang sabaw ko ay may patula. Yun lang, patula tsaka malunggay, alugbati, okra.
Sarap ng sabaw ko. Hmm? May ulo ng isda. Ulo ng tulingan isda. Ang paborito kong part ng isda, no? Ulo.
Okay lang yung pamaraan ko sa pagkain ng ganito guys. Nakakamay ako kasi. Wala rin naman akong ano, ako lang naman eh. Wala naman akong kasamang kumain. Wala na akong kanin. Kaya nalagay natin itong malunggay. Puro malunggay na lang. Hmm. Di ba puro malunggay guys? Mabango pala itong sabaw ngayon kasi may sangig. Hmm, upload ko to kay Florida's Mix two point zero pero nakatayo lang siya kasi wala tayong stand eh. So ayun ang aking mukbang ngayong araw. Tanghalian. Maraming maraming salamat sa inyong support. Shout out Ma'am Moonlight. Ma'am Moonlight Mix Vlog, maraming salamat po sa palagi ano, pagbibigay mo sa akin ng mga banana.
Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys. Sa inyong suporta kay Florinda's Mix two point zero. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, isa po akong babaeng vegetarian. Hindi ako mahilig kumain ng karne. So ulitin ko na naman, hindi po ako mahilig kumain ng karne. Halos gulay lang sa isda. At dito na po magtatapos ang aking vlog for today's video. Shout out po sa lahat ng mga subscribers, silent viewers, at sa mga makapanood nitong aking video na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe si Florinda's Mix two point zero. And maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye, bye-bye. Shout out talaga sa aking mga organic viewers dyan. Salamat sa inyo. Bye-bye.